Hindi ba siya counted dun sa 1 dozen?
December 8, andito kami sa J.CO. Kasama si Bossing, si Bindin, si Jade, si Kuya, Ate Hope,
Karamiya.
JC. Ano ba ngayon? December 8. Thank you po, Bossing, sa dinner na masarap. David Tea House, tapos dito sa J.CO. Alin dito ang 55? Ate Hope. 8, andito kami sa J.CO. Eto. And then, bumili na rin kami ng donut for takeout. Andito ako sa J.CO. December 8, kasama ko si Bossing. Ang tatlo kong anak, kapatid ko, at